Kailan na ibinigay sa'yo?
Ano po, nagbunutan po kami dun sa mga huling ano yata yun, huling,
Opisina. June twenty-six.
Hindi, sir.
Kailan?
oh parang ganun, huling, ano yung flag raising.
Huling flag raising.
Ah, hindi, may last pa yata yun eh. Yung flag raising siya.
Mm.
After flag raising.
Ayun po. Marami kami nun eh. Yung time na yun. Pero bago po dyan, ano, tinawagan ako ng sa Urban, sabi ng pakilala Urban, nasaan yung staff ko? Sabi niya ganun. Sabi ko, nandito po yung staff ko. Tapos, punta kayo rito sa ano, sa, doon nga sa Urban, sa fourth floor. Sabi niya ganun. Nang, nagpakilala sa Urban, sa De Guzman yata yun. Ayun. Nung pagpasok namin doon, may mga tao ng pula sa, sa loob. May papel na pinahawakan sa amin. Sabi niya ganun. Binati muna kami, congratulations. Yun po. After nun, yung susi raw, pag ano nang sa, after ng flag raising, punta lang daw po kami sa Pedro Gil. Ayun lang po. Tsaka talaga namang, wa, kahit anong may record, wala ako record na may ano ko talaga, wala po. Na may ano ko ng lupa. Wala po talaga pag, ano. Eh, laking ng kalye rin po ako eh. Parking boy ako sa La Salle. Yorme. Lahat ng ano, ano ko eh. Six sweeper. Tanod. Bago ako naging kagawad.
Mm-hmm. May pamilya ka?
Eh, may ano ko eh. Ito po eh.
Ito yung pamilya mo.
Hmm. P W D na ako eh. P W D. May ano ako sa mata eh. Ito po.
Ah. Kaya nga tinatanong kita kung insurance ka ba.
Dito ba?
Kaya lang nakasave. Kaya para hindi matukso ba, di ba?
Oo.
Iingatan din natin.
Pito anak mo.
Anim po na babae.
Oo.
Dalawa po. Babae rin po.
Saan ka nakatira ngayon, pare?
Puro rental po.
Kasi gusto na next week mag-umpisa na yung investigasyon. Alam mo, ganito yan, Chairman.
Okay, ma malinis naman po konsensya ko.
O, kaya nga gusto ko yung ginawa mo na bago pa kayo hanapin ng gobyerno, o, magsabi na kayo ng tapat.
Hmm.
Kasi ito ginamit sa politika. Itong mga pabahay para sa mga katulad mo, walang sariling bahay na may pamilya.
Hmm.
Oh, that's one. Ibig sabihin, squatter. Oh, para sa mga katulad mo na may pamilya, pero wala sariling bahay, nangungupahan.
Hmm.
Oh, yun, yun ang purpose ng in-city vertical housing program. Eh, alam mo, gusto ko tatapatin siya. Pati congressman meron, konsehal meron. Ah, ah, mga kamakamag-anak nila, lahat meron. Kaya sisiyasatin ng gobyerno. Alam mo bakit? Bilang alkalde, ako ang namamahala oh, ng mga ari-arian ng syudad. That's one. Two, ako rin ang pwedeng mamili ng lupain.
Opo.
Katulad yung ginawa natin sa malapit sa inyo. Although sa kabilang kalye yun, sa Pasigland, oh, expropriation.
Kasi,
Magsubasta. Oh, yan din yun. Pati yung mga bulok na bangko, lahat yan. Property ng gobyerno. Yun ang obligasyon ko. Hindi naman candy ito eh, na pinamimigay lang ng alkalde dahil sa politika. May rules yan. May requirements. O, yung pag-surrender mo dito, pagpapakita ng tunay mong pagnanais. Yung to come out clean. Uh, kung talagang uh, deserving ka, qualified ka, taga Maynila ka. Kasi meron ako nakita, maniwala ka pare, taga Taguig, taga Quezon City. Meron pa ako nakita, dalaga. Oh, iba lang ang preference niya sa partnership, pero solo lang siya. Eh paano, paano naging pamilya yung isang dalaga? Kasi, what, malapit sa mayor, photographer ng mayor.
hmm.
O, staff ng mayor. Hindi talaga. Unfair sa mga naghahangad natin mga kababayan na maka-avail. O, saan ka nakakita? Tatlong lawyer namin. Yun, iimbestigahan yun. O, sa city government. Meron din. Paano naka-apply yun? Eh, masisiyasat talaga. Buti nga ikaw, nauna ka na eh. Dahil, asan na pala yung E O?
Yun. Nan, ah, actually, ah, initin ko lang dito sa office ni Secretary. Kasi na doon ko pinadaan.
Oo. Oo. Pipirmahan ko na. Uh, fact-finding. Cases will be filed. Eh kung mapabilang, ayun, yun ang sinasabi ko.
Hindi sa mga konsensya ko, Mayor.
Oh, lalo tayo, galing tayo sa wala. Hindi naman tayo kailangan manlamang. Kung talagang deserving natin, deserving natin. Pero obligasyon ko sumagot sa taong bayan na yung mga nabigyan, uh, mga pinalad ng Diyos, hindi pinalad ng mayor. Oh, kasi disenyo yun uh, na maiangat yung antas ng pamumuhay ng pamilyang Manileño.
O, eh, bro mo, June twenty-six na, nagdadakmaan pa kayo ng susi. Di ba, sabi sa inyo, oh, kumuha na kayo ng susi niyo dyan. Oh, eh, pera ng taong, ayun, oh, kita mo, ayan na.
Yung parang box lang na gano'n.
Oh, kita mo.
Kanya-kanya kuha.
Oh, wala ako doon.
Tatawagin yung ano.
Oh, kuha ka lang.
Kukuha.
Oh.
Oo.
Ang raffle na ginagawa namin, pinapakita namin sa taong bayan. Halimbawa, katulad mo, walk-in, approve ka na kung nabigyan ka. Ngayon, merong mga aplikante, oh, niraraffle naman. Kasi pwede naman to sa taong gobyerno eh. Alam mo yan, halimbawa, D P S. Halimbawa, D P S.
Hmm.
May nag-uukay ko ng kanal. So, empleyado namin, taga Maynila, nag-uhukay ng kanal. Ang salary grade below eighteen. Walang bahay, walang ano. Deserving ba siya? Qualified ba siya? Qualified. Tapos, i-offer namin sa public. Lahat ng walk-in, pinagsasama ko sa Tambiolo, hayaan ko na ang Diyos kung sino ang papalarin.
Iba pala.
Yun ang raffle. Ginawa ko yan nung pandemya, di ba?
Tama po.
Live.
Tama po.
Live. Eh, pati taga Quezon City, taga Taguig. Biri mo meron. Tapos may squatter sa Maynila. Ano mukhang ihaharap natin sa taong bayan? Eh, pera ng taong bayan yan. Saka dalawang libo lang. O, tingnan mo ito, malito ah. Yung gain ownership. Hindi, hindi yan disenyo. Kung pinangako sa inyo, ano, ano, rent to own. Unang-una, hindi mo mababayaran siya. Magkano lang ba sweldo ng barangay?
Maliit ang budget namin eh.
Exactly. Ganun din yung naka-apartment. Maliit din yung sweldo nila. Walang rent to own. Kasi hindi yun ang disenyo nila. Dahil walang makaka-afford. Two bedroom yan. Nakita mo na ba yung, yung maganda ba?
Opo, yun lang. Opo. Isang ano lang, maganda po.
Dalawang bedroom.
Opo.
Pwede mag-aircon. May elevator.
Pwede.
May security guard.
Meron po.
Biruin mo, dati nangungupahan ka lang, dati squatter ka lang, ngayon naka-elevator ka pa. Tingnan mo yung condominium.
Salamat.
May swimming pool.
May swimming pool. Yes. Kasi honest to goodness eh. Honest to goodness program. Tapos dahil sa politika ng mga mayor, parang pinamimigay na candy. Oh, ito na, candy mo. Oh, candy mo. Oh, mali yun. Kaya ako sa kanila, huwag silang kakabahan kung talagang qualified sila. Oh, eh, pero pag hindi ka qualified, remember, uh, under oath ka sa mga ibang dokumento niyan. Pag Tama, ang dami mong kinuhang record, oh. Ang dami requirements eh. Alam mo ba dito marami nagkaroon, walang requirements?
Pinursige ko po mga kompleto yan eh.
Ilan ang katulad mo? Alisin ko na yung pagiging chairman mo. Kalaban naman kita eh. Oh, okay lang yan. Hindi naman tayo magkakampi. Oh.
Hindi po, makampi.
Oh.
Ano po, alam ni Salud dyan, sana Erica. Hmm.
It doesn't matter. Tabi natin yung politika.
Apo.
Tatanungin kita ngayon. Ulitin ko. May bahay kang sarili?
Wala po.
May asawa ka?
Meron.
May anak ka?
Marami.
Taga Maynila ka?
Opo.
Eh yung tinatanong ko sa'yo, basic pa lang yun. Eh doon pa lang, qualified ka na. O, tapos malalaman mo yung katabi unit mo, abogado.
Yun lang.
O, yun lang. <laughs> O, see.
Kawawa naman yung iba.
Ka...
Kasama ako ron.
Kawawa naman yun.
Ah, kawawa.
Tama ba?
Tama po.
Hindi ako magiging tama lagi. Pero pwede ako maging makatwiran lagi.
Inaayos lang po.
Ayan, oh, kumpleto. Oh, galing nito. Sinaga mo talaga lahat to, ha?
Ginusto talaga niya, sir.
Ah.
Ginusto talaga talaga niya.
Dumaan ka talaga sa proseso. Hmm. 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 Oh. Oh, pati yung bilang ano niya, oh, Meralco. Malalaman mo na kagad kung gaano kaliit yung bahay.
Oo.
Uh, inuupahan mo to.
Sa tiyahin ko po.
Na, nakikipisan kayo ng pamilya ko.
Hmm.
O ito ah, libo. Dahil sa pagtatapat mo. Ah, saka talaga naman mukhang qualified ka. O. Tingnan mo, saan yung award? Yung certificate of award.
Yun nga po, hindi ko pa nakuha yun eh.
O, wala pa.
Kasi delay na.
<laughs> Talagang ano, you know, minadali eh. Minadali eh.
Sabi, ano na lang, ano.
O, Lods, imbestigahan niyo sila. Kung sa tingin niyo qualified, o, isama mo siya sa listahan na, o, final list.
Final list. Meron kang
Kasi yan ang importante, pagtatapat sa tao. Ngayon, kahit saan ako pumuntang iskinita sa Manila, masasabi ko na iningatan ko yung binayad na buwis ng taong bayan. Inutang ko yan eh. Di ba nga, pinapako nga ako sa krus ng mga kalaban ko dahil nangutang daw ako ng utang. Eh, kaya ko naman ginagawa yan para sa taong bayan. Ayos na yan.
Yun may mapapakita ko.
Alright. Ipatatawag ko.
Kasi may mga barsa ano ko eh. Tama yan, inattach ko po.
Ah, ito.
Pamimigay ko na.
Ito, ang ibig sabihin nito, di ba katabi mo yung Angelo King? Sakop mo yan.
Ano?
Enrique Razon Sports Complex. Ano?
Oh, yung hindi, eskwelahan, La Salle.
Andrew. Opo, Alasan.
Oh, ayun. Ang pinagbabawal ko dito, yung paligid ng mga uh, bars and restaurants.
Opo.
Bawal na, ang wini-withdraw namin, yung license to sell uh, liquor. Liquor. Pero yung restaurant, tuloy pa rin.
Kaya po ginawa ko para nakabigay na po ako ng una.
Oh.
Ulit, bibigyan ko po ulit sila mamaya.
Oh, yeah.